Bukas, masasagot na ang tanong ng karamihan. Sino kina Tiffany at Melody ang magwawagi?
Kung mandayang si Melody sa susunod niyang TV guesting, ay nako, sisiguraduhin ko, mapapahiya siya.
Oh, yes, I'm wise. There's wisdom born of pain.
Ikaw ang bahala sa pagsasabotahe sa TV guesting ni Melody. At ako naman ang wawasak sa mga pangarap niya.
Hindi! Kami ang Melody Angel! I am strong. I am invincible.
And the nominees for Best Female Singer of the Year are...
Melody!
Magpapatalo ba, Tiffany?
Kumikilos na yung inutusan natin. Malapit na natin maabot ang tagumpay.
And the award goes to...
Ito nang pinaghirapan ko at pinagtrabahuan ko buong buhay ko. Para sa akin lang to. Ako ang dapat manalo.